Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay mapanuri at masaya sa mga ginagawa, dahil maayos nakakaipon ng pera para maging maayos ang buhay. Laging masinop at maingat lalo na sa pagsasalita, hindi nagtitiwala kagad lalo na kung pera ang usapan, maingat, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal, inuuna ang mabigyan ng buhay na masaya ang pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number nineteen, number twenty-one at number thirty-three. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisipilina sa trabaho, walang sinasayang na pagkakataon. Kung kikita ng pera kahit may kahirapan ay gagawin, basta walang magiging sabit, ayaw ng mga usapang may kaiabangan, kung nasa trabaho mas gusto ang mag-isang gagawa, para nang mapanatiling makakatapos ng maayos, may katapangan ang ugali ngayong araw, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number nineteen, number twenty-four at number thirty-nine. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at laging inuuna ang pamilya para mabigyan ng maayos na pamumuhay, at kung nasa trabaho ay masinop. At ayaw ng usapang chismis kung nasa trabaho, laging masipag at maingat sa dapat na gawain, laging kasipagan ang puhunan hanggat bata pa kaya masipag sa buhay para makapag-ipon ng pag-asenso, may maselang ugali, ayaw ng mga usapang mahaba, at hindi magpapautang ng pera, masinop, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number nineteen, number twenty-four at number thirty-six.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina, ayaw nagpapataan sa trabaho, at pag sinabi ay gagawin dahil pag may naipangako ay gagawin, ayaw nang napapahiya sa trabaho kahit pa may kahirapan ay magtitiyaga para makaunlad sa buhay, at makakuha ng pag-asenso sa trabaho. Una sa kanya ang pamilya kaya hindi basta magpapautang ng pera, maingat at maaruga sa magulang at sa pagkain ng pamilya, para laging maging maayos ang mga kalusugan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, matipid sa paggasta at paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number twenty, number fourteen at number thirty-six. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masikap sa trabaho at matapat sa mga sinasabi at laging uunahin na mapasaya ang pamilya, hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, dahil maingat sa pamumuhay, ayaw ng perang madumi na maiipon sa tahanan ay maingat sa mga sinasabi, para laging may good energy ng swerte sa mga dapat magawa ng pamilya. Mas nais na magtrabaho ng nag-iisa, nang makagawa ng maayos para makaasenso. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number twenty-six, number thirty-nine at number ten. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masikap at madisiplina sa mga sinasabi, kung gagawa ng trabaho ay hindi mo kayang mapaglakuan dahil matalino. Matapat sa trabaho sa ginagawa, dahil gusto ay maka asenso sa buhay trabaho, may katapangan ang ugali na matahimik, pero kayang ilabas pagkailangan, hindi gagawa ng problema sa trabaho, may takot mawala ng pinagkakakitaan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number ten, number twenty-four at number twenty-nine.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina pag may nasabi ay gagawin, at hindi basta kayang lokohin, dahil may isipang matalino at hindi kayang mabiro ng pangit dahil may katapangan ang pag-uugali. Ngayong araw, sa bahay ay mas gusto ang matahimik na usapan para laging may good energy ng swerte sa pamilya, hindi mo makukuha sa suhulan ng pera, may maingat na ugali sa mga sinasabi at ginagawa, hindi nagtitiwala kagad pagtungkol sa pera, lalo na kung utangan ay ayaw na usapan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number twenty-nine, number eleven at number twenty. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isipang matahimik, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at kung gumagawa ng trabaho, ay hindi nag papataan, mas gusto ang nakakatapos ng maayos ng hindi mapag-alitan, at ayaw ng paulit-ulit na paggawa. Sa usapan ang gusto ay mabilis na usapan na walang paligoy. Ligoy, wala sa isip ang pagseselos, kagad tiwala sa minamahal, maaruga sa magulang at handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number twenty-six, number fifteen at number thirty-seven. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay may ugaling matapang na kayang ilabas pagkailangan, at sa trabaho, ay walang
Aatrasan pag nasa legal ang kikitain, may mahabang pasensya kung sa mga dapat na gagawin, matapat sa mga sinasabi at ginagawa, nang laging makakuha ng pagtitiwala sa ibang tao, at ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number twenty-two at number thirty-three at number ten.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan sa trabaho ay ayaw ng nagmamadali, dahil mas gusto ang gumawa muna ng plano para makaiwas sa pagkakamali. Sa mga ginagawa naman ay maingat, at laging matyaga at matapat sa trabaho, at hindi kayang makuha sa suhulan ng pera, dahil laging nasa isipan na mapasaya ang pamilya, masinop sa mga gawain at hindi nakikisuyo sa ibang tao. Ayaw ng mga usapang suhulan ng pera para hindi balikan ng karma ng kamalasan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-two, number fifteen at number sixteen. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa sinasabi, lalo na sa trabaho, para walang maging kaaway na tao sa hanap buhay, at sa tahanan ay maingat sa pagsasalita, dahil ayaw
Nang may nagtatampo sa pamilya, ang kasipagan na ginagawa, dahil nagbibigay ng good vibes, ng swerte sa mga gagawin, sa mga gawain ay hindi nakikisuyo, sa ibang tao ayaw ng may utang na loob, sa trabaho ay masinop, at hindi gagawa ng pagpapataan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number ten, number thirty-six at number twenty-five.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho matyaga, at maingat sa mga ginagawa, at may ugaling madisiplina sa trabaho, at hindi rin basta tumutulong sa kasama sa trabaho, dahil nasa isipan ay maging matalino, at masipag sa trabaho, para sa pag-asenso na pangarap sa hanap buhay, matyaga sa mga gawain, at kung may nasabi sa napag-usapan ay itutuloy.
Nang hindi masira sa ibang tao kung nasabi na, sa gawain kahit pamahirap, ay magtitiyaga para matapos, matapat sa sarili at may paninindigan, kaya hindi papayag sa palakasan sa trabaho, nag-iipon ng pera para may maitutulong sa mga kapatid at magulang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-five, number nineteen at number thirty.